R P Kaduan News Update.
Pero nagpapasalamat din tayo, no, dahil uh, naitawid ho natin ang maayos ang uh, nakaraan pong uh, halalan, ito pong uh, midterm elections. Nagpapasalamat tayo, of course, bukod sa COMELEC, sa A F P, kay uh, P N P Chief General uh, Rommel uh, Marbil. At uh, maraming maraming salamat po dahil po sa inyo pong uh, marami pong mga ipinatupad na reforma at mas naging disiplinado na po ang uh, at uh, profesional, tumaas po ang moral ng mga lespo at naramdaman po ng komunidad na ligtas po ang uh, publiko at syempre dahil po sa pinaigting po na police visibility, lalo po dito sa Metro Manila, kung inyo po makikita, maraming uh, pulis po na naka-deploy ah, dyan po sa mga pangunahin pong uh, lugar, mga matatao pong lugar. At syempre sa kanya pong termino ni General Marbil, ang motto po, ang motto po niya na sa bagong Pilipinas, ang gusto po ng lespo ay ligtas ka. Yan po ay uh, naging uh, totoo naman po.